Ng usok. Maya maya yan. Okay na. Pero goods din yan ng usok mga tao, pampabunga ng mga puno ng kagaya ng mga ito. Avocado yan. Eh. Yan. Avocado yung puno na yan. Sa dyan, yung puno na yan, santol yan. Oo. Ah, dito. Nag, ano sila, nagpa, nagpapabaga na sila ng apoy. Oh, gagatukan pa yan. <clears throat> Bao muna ng nyog ang ano, ginawang panggatong. Mamaya yan, kapag ano, lalagyan ng kahoy. Pag nagbaga, pag usok muna yan, no. Durian. No, maraming durian dito. Eh. Malalansones yun. Oo. Yun, si Daddy, nagsisibak ng kahoy. Kinuha kanina yan. Siya din kumuha. Eh, nanggatong pa ng pang pagsalangan ng ano, ng ihaw mamaya. Yan, oo. Pagka naging okay na. Uh, panggatong nasibak na. Madami din yung nakalagay doon. Sold na yan. Mga tatlong araw mga tao. Okay na yan. Apat na piraso. Yung isa kasi kanina, isang piraso, uh, gagawin daw kilawin. Kikilawin daw yan mga tao. Ayan, ginatungan ulit. Ayan. Yan ang ano na eh, pag ano, pagka nagiging <clears throat> baga na yan, yung ano ng bukong ng nyog, diyan ipapatong yan. Tapos siyempre gagamit ng screen. Medyo mataas na yung tension ng apoy. Wala yung yung usok ay hindi na masyadong malabas kasi nga uh, apoy na, di ba? <laughs> Yung malabas. Oo. Ayun yung iihawin mamaya tao. Ayun, pinatong na. Uh, uminit pa, hindi dumikit. Ayun, mabala na daw siya mga tao. Sabi ni Mother. Oo. Ayan. Tinanggal yon kasi maliit. Papalitan ng malaki, oo. Yan. Yun. Papainitin pa bago ilapat yung ano, bago ilatag yung isda. Yan, isasalang na mga tao. Okay na daw. Oops. Pang-ulam lang. Yan. Dalawa. Tatlo. Apat. Yan. Okay. Thank you. Sige. Babantayan na lang natin. Eh, dito talaga sa amin, no, tahimik talaga.
Oo. Marami kang choice dito pagkukuhaan ng mga mauulam, mga makakain. Ang karamihan na nabibili lang dito mga tao ay ang bigas. So, pero ko yung mga simpleng pagkain lang kagaya ng mga saging, kamuting kahoy, siyempre natatanim yan, mga prutas. So, mas more on dito, hindi namin, kaya hindi binibili yung mga ganun. Bigas lang talaga. Oo. Siyempre, bigas, uh, yan, yan pinapangunahing uh, binibili. Uh, pangunang pangangailangan na laging uh, binibili lang talaga. Yung mga simpleng pagkain, maraming saging, eh, oo. Siyempre, di ba, pag puro saging din, oh, puro ano lang din, kailangan din kumain ng bigas o kanin pala. Ito, durian to mga tao. Oo. Kung saan nakakatubo, durian yan. Oh, maraming ano to, maraming mga durian dito, mga maliliit pa. Pero season, hindi season ng durian ito. Yung mga yung mga durian dito na nagbubunga pa, uh, namumulaklak pa lang. Pero by siguro by December or January, oh, tigha-harvest na. Pero sa mga ibang part ng lugar, mayroon yun eh. Kasi yun kasi uh, talagang pinapabunga nila, nagdidepende sa ginagamit nila kung klaseng pamunga. Uh, kasi yun din, nag-harvest kasi sila eh, oh, sa part ng Davao, gano'n, mga tao. So, ayan, nahalokay na. Ang kapatid ko, oo. <clears throat> Oh, tapos na yung mahahabang kinat ng kinat ni Papa. Ngayon, ano, hinahati niya lang kasi masyadong malapad eh. Yan, mga tao. Para mas komportable, oo. Bunot lang yan. Pero makakapagluto din. At saka smooth yan. Masyadong mabilis. Depende lang kapag ginatungan mo ng ginatungan, siyempre masusunog. Pero kapag kinontrol mo, smooth lang din yung pagluto. Oo. Oh, check muna kung pwede nang balik ikutin. Nakikita naman kapag pwede nang ikutin eh. Sa, eh, kung luto na sa ilalim. Yan. Dandahan. Yun, okay na nga mga tao. Oo. Bunker niya na lahat. Oo. Okay na, naikot na lahat mga tao. Diba, ang bilis lang. Oo. Yan. Pang-ulams lang yan. Malapit na malapit na talaga itong mga tao. Oo. Maluto. Yan. Nangangamoy na eh. Nangangamoy luto na eh. Pero kunting-kunti pa yan bago ma-finish.
Tao, sure na yan. Positive na yan. Oo. Kalimutan. Happy everyday pala. Yun. Happy morning. Oo. Kasi alas otso na.